Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.
So yo, what's up mga Kurt? So magandang araw sa inyo. Tanghali na pala. So sa mga malapit dyan dito sa Baliwag, Bulacan, na naghahanap ng pwedeng mapag-food tripan, nandito kami ngayon sa Mimi's Bake Shop. Ayan o. Dito lang siya, katapat siya ng halos katapat siya ng La Familia plus Pure Gold or yung dating NE. Ayan, nandito kami sa Mimi's Bake Shop. So, meron daw ditong breakfast buffet Saturday and Sunday from 7 a.m. to 12 noon. So, for 350, bali 349. Yan. Meron ng buffet, Unli Buffet. Mimi's Bake Shop. So, ayan, pasok tayo sa loob mga ka-Earth. Let's go!
So ayun na nga, pagpasok nito sa kanilang dining area, very spacious at maluwang. Saka napaka-presko. At dito bubungad sa inyo yung kanilang ibang mga tinitinda sa loob ng shop. Una na nga dito yung kanilang otap. Nagawa din po nila yan. Otap, tapos meron din silang buto na sampalok o tamarind candy. At diretso na nga tayo dito sa kanilang ino-offer na Unli Buffet. Actually, breakfast to hanggang lunch. So kahit magpunta kayo in between, pwede. So dito meron silang siomai at saka bilo-bilo. Yan, sarap niyan, bilo-bilo. And then ito yung kanilang menu. Meron sila diyang scrambled egg, syempre, pang breakfast. May french fries. Meron din silang French toast at pancake. At ito talaga yung pinaghalong American and Filipino breakfast. Meron silang bacon, sausage, chicken tocino, beef tapa, and chicken nuggets. Siyempre, ang paborito ko, longganisa. Matamis, tsaka yung bawang. Sarap niyan, mga ka-earth. At dito, meron ding corned beef na may patatas, tapos tortang talong at pritong saba.
And then, meron din sila dito pansit canton. And sarap din yan, nagustuhan ni Enzo yan. Tapos, fried tilapia, fried talong, and fried okra. Bagay na bagay yan sa buro, sa usawan. Ito pa, meron din sila dito ino-offer na puchero. Bali, from Saturday to Sunday lang pala yung kanilang ano dito, buffet. Ayan, from 9 a.m. to 12 p.m. And meron sila dyan pika-pika, fish ball, squid ball, kikiam. Yan, sarap din yan, ensaladang itlog na pula, kamatis at sibuyas. Ito yung buro ng bagay na bagay na sa prito tilapia at talong. Tapos meron sila dyan chili garlic oil at iba't iba pang condiments na bagay sa inyong mapipiling putahe. At ito meron sila mga sariling gawa nila na yema. Yema, meron lengua de gato. At meron din silang cassava cake. So, ayan, magpasalubong. Kung gusto nyo magpasalubong sa inyong mga mahal sa buhay, pwedeng pwede. Siyempre, di mawawala yan sa mga Pilipino ang bagnet, crispy bagnet. Meron silang butcheron. At meron din silang polvoron. Ayan. Yummy. Siyempre, kaya nga sila bake shop. Papunta na tayo mamaya dun. Papakita ko sa inyo yung mga kanilang pastries. Siyempre, dessert. Di mawawala ang dessert yan. Gelatin. May fruits like pineapple and watermelon. Siyempre, orange juice, water, at siyempre, pag breakfast, di mawala ang hot choco. Yan, pili lang kayo dyan kung anong gusto nyo. Tapos, meron din silang brewed coffee, bagay na bagay sa almusal. Yun. Meron din sila dito, ano, bread. Siyempre, kung gusto nyo mag-toast ng bread, pandesal, and cereals, of course, di mawala ang cereals. At ito na nga, papunta na tayo sa specialty nila, ang mga tinapay, mga ensaymada. Yan, no? Iba't ibang klase ensaymada, may regular ensaymada. 25 pesos lang ang isa niyan, mga ka-earth. And sila mga loaf bread. Ayan. Brioche, loaf bread. Ito naman yung nice special na ensaymada, 55 with salted egg and ham na po yan.
Sarap, di ba? Tsura pa lang. Ayan. Meron silang pandikoko. Sa mga nakakarami sa mga pandikoko, meron din po sila dyan available. Marami pa kayong mga klaseng tinapay dyan, mga hurt. Ang daming option pagkausapang tinapay sa Mimi's Bake Shop. Ano lang po yan sa highway. Katapat lang po siya ng dating NA. Na ngayon ay Puregold na. At ayun na nga, dito na po matatapos yung ating vlog. Nabaliktad na po yung camera. <laughs> Kaya pakita muna natin itong kanilang cashier or counter. Ayan, Mimi's Bake Shop. Ayun.